Hanggang ngayon, wala pa ring balita si Lagon at Killua. Hindi ko alam kung ano nang nangyayari sa kanila. Kainis. Gon, Killua, nag-aalala ako sa inyo. At isa pa, kailangan na kailangan ko ang tulong niyo. Alam ko nag-aalala ka kila Gon at Killua, Kurapika. Alalahanin mo, kasama nila si Jing at pati ang pamilya ni Killua. Kaya huwag ka na mag-iisip ng kung ano-ano pa. Tama sila Rorio, Kurapika. Malalakas na hunter ang mga nakasama ni Lagon at Killua. At isa pa, siguro ay may tinatapos lang silang importanteng misyon. Kaya siguro natagalan sila ng kaunti. Maghintay lang tayo. Magtiwala tayo sa kanila. Sa palagay ko, tama lang din ang ganitong pagkakataon. Mas mabuti kung maghihintay muna tayo kay Lagon at kay Killua. Di natin kailangan magmadali. Naiintindihan kita, Kurapika. Pero kung gusto mo talagang manalo sa laban natin, kailangan natin maghintay. Sa tuwing nakikita ko ang mukha nito, talagang naiinis ako. Gustong gusto ko na mabawi ang mga pulang mata na nakuha nila. <laughs> Sa wakas, nakita ka rin namin. Matagal-tagal ko ring hinintay ang pagkakataon na to. Gustong gusto ko na siyang tapusin. <laughs> Hindi lang ikaw nakakaramdam ng ganyan. Makipag-iiganti ko na rin si Ubo. <laughs> Habang nasa Dark Continent si Pinuno, kumilos muna tayo. Malaking bagay rin ang perang kapalit nito. <laughs> Kung sino man ang may utos nun, tamang-tama lang din. Dahil habol din naman natin ang may pulang mata na yun na gumagamit ng kadena. Humanda siya. O paano? Tara na!
Nagawa mo na ba ang pinag-uutos ko? Ang kunin ng pulang mata. Ang buong akala ko ay nakolekta ko na ang lahat na may mga pulang mata. Sa mga oras na yun, may nakaligtaan pa pala sila. Mahal na prinsipe, huwag na ho kayong mag-alala. Sa mga oras na ito, iniutos ko na ulit sa mga spider ang pagkuha sa pulang mata na yon. <laughs> Oo nga pala, si Beyond Netero. Dapat ay nandito na siya mula sa Dark Continent. Kung ganon, ipagbigay alam mo agad sa akin kung nariyan na sila. Nasasabik na makita ang mga matang yon. Ang mga matang nagmula sa gumagamit ng kadena. Masusunod, mahal na prinsipe, sinisigurado ko po na makukuha nila ang pulang mata na yon. <laughs> Ito na ang pinakahihintay ko. Sa wakas, magkikita na rin tayo, bata. Mas maganda siguro kung hindi natin agad siya tatapusin. Mm. Huh? Ah. Mukhang napalakas yata ang pagbati mo sa kanila, Pinks. <laughs> Malakas na ba yun sa'yo? Medyo nangangalay pa nga ang braso ko nang ginawa ko yun. <laughs> Ngayon, hindi na ako magpipigil pa. Sa wakas, nagkita tayo uli. Batang may pulang mata na gumagamit ng kadena. <laughs> Mga Phantom Troop, mabuti naman at kayo na mismo ang pumunta sa akin. Akalain mo nga naman, natuwa pa siya sa mga oras na magiging katapusan niya. <laughs> Sila pala mga spider. Nakikita kong malalakas nga sila. Delikado to. Kurapika, kung sakaling dalawa nga lang sila, sa palagay ko ay may tsansa tayong manalo. Ang masama kung may paparating pang iba. Huwag kang mag-alala. Ako ang bahala. Sinisigurado ko sa'yo na kayang-kaya natin sila. <laughs> Kayang-kaya? Ang lakas naman yata ng loob mo. Ngayon, tignan natin. Da- Hindi maaari. Wala na tayong oras para tumakas pa. Tanggapin niyo to! Tignan natin kung hanggang saan talaga ang tapang mo. May pulang mata!
Parang, parang may mali. Napakasimple naman yata ng pag-atake mo. Ah! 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 Papaano niya nagawang pigilan ang mga atake kong yun? Hindi maaari. Mukhang tumatanda ka na yata. Mahina na ang pag-atake mo. Hindi, hindi ko rin alam kung bakit ganun. Parang may kakaiba sa mga gamit-gamit niyang kadena. <laughs> Ang dami mo pang dahilan. Ang sabihin mo, hindi mo lang talaga kaya. Ngayon, ako na lang muna ang susubok. Tignan natin kung hanggang saan ka, bata. Huwag ka nang kumilos pa. Kung hindi mo naintindihan ang sinabi ko, tatlo kayo ngayon ang mawawala. Sinisigurado ko yun. <laughs> Ano naman ang kaya mong gawin, bata? Ano kami, mga bata? Para pagsabihan mo ng ganyan? <laughs> Bago niyo palang masira ang pinto, nahuli ko na kayo. Hindi lang Enko ang nakapalibot sa lugar na ito. Pati ang mga gamit-gamit kong kadena. Bago pa kayo makapasok sa lugar na ito, nakapulupot na ang kapangyarihan ko sa mga katawan nyo. Kita nyo na. Sa pagkakataong yun, alam ko na na panalo na kami. Kahit ako mismo, hindi ko alam na may ganong ginagawa si Kurapika. Sinasabi ko na nga ba, hindi magyayabang si Kurapika ng ganun-ganon lang. Napakagaling. Malaki ang pinagbago niya. Mas lalo siyang lumakas. Kurapika. Tama-tama. Kailangan ko sila para masubukan ang lakas ko. Sa mga oras na ito, kung gugustuhin ko ay pwede ko na kayong tapusin. Pero hindi ko muna gagawin ang bagay na yun. Ah! Mayabang! Ang kapangyarihan bang ito, ang ginamit niya rin kay Ubo? Ah! Ah! Ah!
Hindi ko mailabas ang kapangyarihan ko. Tama na yan, Pinks. Tama ang sinasabi niya. Sa pagkakataong ito, kayang-kaya niya na nga tayong tapusin. Ito rin siguro ang paraan na ginamit niya kay Ubo. Tatanggalin ko ang mga kadenang nakapulupot sa inyo at labanan niyo ko. Ibigay niyo ang buo niyong lakas, lahat na makakaya niyo. Gawin niyo ang lahat ng paraan para manalo. May sasabihin ako. Akong si Don Prix ay matagal nang namuhay dito. Kaya naman, alam ko na may parating na mas malaking problema ang lugar na ito. Kailangan natin ang dalawang ito.